Dapat hindi ka, Nong, mangakig, Nong, kung may nagapanguha ka tanom mo. Kay balaan mo, Nong, iya nagakaon dyan, Nong, ginagutom. Hindi man ko guro, Nong, mangawat, Nong, kung busog ko, Nong, ah.
Baw, insakto kung sa bagay, may punto ka dira, to. May punto ka, oh.
Gani.
Pero hindi mo ba nabal-an sa layi naton?
Ngano?
Maging piso man sa o 1,000, pag ginbuol mo way kabalo tag-iya, kawat na to. Sino to man? Daw tawo gid to mo.
Oh, timing gid. Baw. Baw, nanggod babana. Baw.
Baw. Daw tawo gid man sa babaw to ka babana ko, aw. Sino to man? Nagpangawat siguro ay. Tawo gid to mo. Tiidon ko bala.
Wow. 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 Huh. Puta gid. Oh. Oh, baw, duduro pala. Baw. Baw. Oh. Wow. Oh.
Baw, katunto gid, oh, ginpaksi na gid ang bunga ka ate, amo gini siya gapanakaw di ka mga bunga ka tanom ko. Baw, ginpaksi na duman. Ari mo ay.
Nanggod. Baw, luto-luto, baw. Oh. Baw. Baw, tamis. Baw.
Baw to, ano na to?
Oh, oh, Nong, babana, Nong.
Ha?
Babana.
Babana? Baw, katunto sa imo. Ginbuol mo naman yung babana kung ginapaluto-luto.
Imo ring babana, Nong, aw.
Ako na di tanom, baw.
Yatis, biskan diin na ta ako makadto, imo tanan nga tanom dyan, Nong, aw.
Ay, baw, grabe nga biray mo ba? Daw bira lang buang ba? Baw, ginkuha mo pa gid tong isa to. Ano mo dyan palutoon?
Ako dyan, Nong, dali di.
Ay, kagago.
Ako dyan, kalma ka.
Ay, sino ginlisensyahan mo nga mamuol di ka prutas di?
Kasi yung prutas di, Nong, aw.
Ako na di mo.
Ay, imo di, Nong.
Ay, sus.
Makaon ka, Nong?
Ha?
Makaon ka?
Ubusa. Tama gid mo kadalok. Pag makita mo yung tanom ko na, mo rabon. Na, mo gali kasi na.
Matig-a, Nong, babana mo, Nong.
Matiga kay daw alang-alang pa gani na, ginbira mo doon.
Way gid abi ka manong, inyo gali tanom, Nong.
Bono ka, nagugutom ka gid daw.
Sinsya gid, Nong, way gid timit bugas sa balay, Nong.
Abo, pira do kadlaw way kakaon?
O, duwa do, Nong, kag taguri, Nong.
Duwa kag taguri. Ako gani tatlo kadlaw do way ko kakaon. Way ko gani na pagmitire kay Man, ginatigana ko na ibaligya sa banwa. Pangbakal ka bugas, ti taad ginulat-hulat mo ko, kundi na bahagian ta pa ka maski isa lang ka salmon.
Baw, si okay lang na, Nong, ba, pasensya gid, Nong, nagutom gid abi ko, Nong. Hindi man tani ko Nong mangawat, Nong, kung busog lang ko, Nong, mo, kaso nagutom gid abi ko, Nong.
Baw, nagutom man nami ka klase ka tawo, igo ka magpakitluoy, gali nabusog ka doon, ti paano tana ako nga nagagutom?
Baw, pasensya gid, Nong, ti, Nong, way gid kami bugas abi sa balay, Nong.
Baw, tama gid ka nimo ka wais.
Duha do ka adlaw, Nong, nga way ko kaon, Nong, ti akigan mo pa ko, Nong. Paano na lang, Nong, kung gutmon bi ko, Nong, matumba bi ko it pilas bi, Nong, kung gutomon, Nong, sala mo pa, Nong.
Baw, Ginkonsensya pa ako sang tawo nga ari ay.
sala mo pa, Nong. Ti amo gani, dapat hindi ka, Nong, mangakig, Nong, kung may nagapanguha ka tanom mo. Kay balaan mo, Nong, iya nagakaon dyan, Nong, ginagutom. Hindi man ko guro, Nong, mangawat, Nong, kung busog ko, Nong, ah.
Baw, insakto kung sa bagay, may punto ka dira to. May punto ka.
Gani.
Pero hindi mo ba nabal-an sa layi naton?
Ngano?
Maging piso man sa o 1,000, pag ginbuol mo way kabalo tag-iya, kawat na to.
Diin ikaw kagina, Nong, ah?
Ha?
Diin ikaw kagina, ha?
Gatabas ko to, pay nakita ko gauyog ang puno ka tanom ko, gintiid ko, ikaw gali ang gapamuol kag nagapangaon daw, pispis ka ba?
Dati gina, Nong, ginhambalan mo ko gina nga samtang ginasaka ko lang, ginhambalan mo ko gina nga to, hindi pagpuksia dato. Ti way man timo ko, way man ko ginsaway.
Bal-an mo, Noy, ang mahalaga, Noy, akto bala, Noy. Akto.
Ti paano naakto na, naaktuhan mo ko nagsaka, aw?
Naaktuhan ta gid ka, Noy, nga nagbuol, Noy. Nakita ta ikaw.
Nagkaon ako, Nong, nagutom gani ko, Nong, mo.
Aba.
Pero hindi, kung karon ko hindi ko magkaon, Nong, ano matabuan din ako, Nong, ay.
Kung sa bagay, konsensya ko na, pero sa liwat, sa liwat, hindi mo paghimuon na.
Oo, ti Nong, tong ako lang isa.
Lantawa bala ng mga nagapangsaging di, abi ko ya gapanamang lang gali kay ang saging ko, gintiba do gali nanda kagab-i.
Ati hindi, iba tana tako, Nong, ako tako, Nong, nagakaon tako, Nong, mismo, Nong, sa puno, Nong, way ko tako Way ko tako, Nong, ginadara pauli sa balay tana, Nong, ginakaon ko tako, kay gutom tako, Nong, iba tana ang nagapanguha ka saging, Nong, nga ginadirekta na pauli.
Ba, daw dikol ka ba?
Ang ako, Nong, ginapuksi ko to, Nong, ang bunga ka imo nga prutas, pero ginakaon ko, Nong. Way ko ginauyangan, Nong, way ko ginauyangan.
Kaya, abi mo, sugidan ta ka to. Magmula sa adlaw na ini, tiidon ko na di, Noy, ang nagapanamang, Noy. Kay man ang bunga ka saging ko, amo galing ginakawit nanda. Ti ano ayhan kung mabutangan tingga ulo nanda kaya makabatas man sanda karan sa isa ka bulig nga saging ginabuol da di.
Grabe ka, Nong, maningga gid ka, Nong. Ti Nong, imo dula, Nong, basi ka tinggaan mo pa ulo ko, hindi na lang, muli ko, Nong.
Ha?
Muli ko, basi tinggaan pa ulo ko.
Ibilin mo ni sa akon?
Imo dula, Nong.
Eh, imo na lang, oh, dala to, dala to.
Hindi ko yan. Hindi ko, Nong, hindi ko. Imo lang.
Way ko ya gakaon sang hilaw. Ikaw lang kay daw dikol kaw.